Ayan, good morning. Dito na po tayo sa may Agham Road. So bakit nandito po tayo? Wala pa naman po tayong wala pa naman pong April 15 na ipapatupad yung sa ebike.
Yes!
Yun lang. Ang pinapayagan daw po ay yung may pedal, no? Pedal assist, no? So kailangan daw itsurang ebike. Yung pwedeng dumaan sa bike lane. Pero yung sa dito po, dahil tumatakbo po ito ng 50 o pataas, dapat po considered siyang e-motorcycle, no? O, scooter bike. So tingnan po natin ito. Yung mga pedal assist, yan po yung mga pwede. Ayan. So ngayon, yung ganito pong klase, since malaki din naman po yung gulong niya, de 12 po, no, 12 ang size. Eh wala naman pong pinagkaibahan sa NMAX. Although, syempre, yung takbo, mas mabagal lang ng konti. Pero dito sa city driving, ang kailangan mo lang naman dito eh tumatakbo ng 50. Dahil tingnan niyo naman po, oh, yung traffic.
Wow!
Eh yung mga tumahataw lang din yan eh. Oh, di ba? Yan po, pagbawalan niyo rin po yan, oh. May ihi po dyan. Humarap daw kayo. <laughs> Ayan. So, sana maayos pa nila yung yung mga category, no? O yung classification ng bawat ebike.
Yummy!
Eh, sasabayan ko to, tingnan nyo ha. O, takbong 37 na, o magpo 40.
Wow!
O, tingnan nyo po, pwede po bang humabol pa ng ano dyan? Kailangan pa ba natin magtulin pa dyan? O, di ba? Ihinto na rin kagad. So, yun, sana mabago pa. At for sure, mababago yan. Dahil nga, ito po talaga ngayon ang pinakamatipid na transportasyon natin. Sobrang laki po ng pakinabang niya. Ang ingay, ang ingay nun.
So yun, nandito na po tayo sa EDSA.
Wow!
May nag-comment po sa akin eh, pinopost ko pa daw na nasa EDSA ako eh, ginagaya daw ako. Sino po ba yung gumagaya sa akin? Meron po ba? Kung meron man po, eh ingat lang po kayo kasi ako po matagal na po sa ano. Sabihin nila, eh, wala naman sa tagal yan eh. Paano kung madisgrasya, nakakasagabal ka? Eh tingnan niyo po kung nabubusinahan po ako sa mga ano, mga pinaggagawa ko. Saka po may license po tayo ha, may lisensya po tayo. Ever since po nagmumotor na po tayo, eh di naman po tayo nasasangkot sa mga ganyang ano, gulo. Kung meron po, sila po yun, alam niyo naman po, hindi naman porket ano, mabait ka na. Eh kahit mabait ka na, may mga nagpo-provoke, di ba? Eh dahil nga kamote. <laughs> So ayun, ayusin po natin yan para ano, magbe-benefit naman din po ang lahat dyan. Siyempre sa batas, siyempre dahil sa kapakanan din po ng ating mga bumabiyahe, magbe-benefit po yan dahil mapanatiling ligtas, no? So sa mga e-bike naman, maayos pa po yan. Hintay lang po tayo. Okay? Go! <laughs>